Isa po sa mga nai, napag-usapan ay ito pong uh, implementasyon ng bagong alert level system dito po sa ating probinsya na inaasahan pong magkakaroon ng uh, uh, ika nga po implementation period this coming November one. Governor, nagtatanong po ang ating mga kababayan, ano-ano po ang mga nakatakdang mga bagong alituntunin sa ilalim naman po ng alert level system sa Marinduque.
Ganito po yan, mga kababayan. Uh, nung uh, Martes po ay nag-meeting po yung uh, Task Force uh, COVID nineteen. Ano po? At uh, napag-usapan po natin yung uh, nangyayari dito sa ating mahal na lalawigan ng Marinduque. At uh, nakita po namin na nag-i-improve na po ang ating sitwasyon. Bumabagal na po yung hawahan at uh, marami na po tayong uh, mga available na uh, kama para po sa ating nahahawa. So, uh, napag-usapan po ng uh, task force na yan na kasi po ngayon tayo ay G C Q. Napag-usapan po na pwede na po tayo mag-M G C Q. Ano po? Yan, eh, magandang balita. Pero ika nga ay, uh, of course, kahit po tayo M G C Q na itong November one to thirty, ay patuloy pa rin po ang ating uh, pagsunod dito sa uh, minimum uh, health standards na yan. Ano ho? So, ganyan po na pagkayarian at uh, bumaba na pong bigla nga ang uh, mga active cases sa one hundred forty-one. So, uh, napag-agrihan po na it's either uh, M G C Q or Alert Level two. Ito pong uh, Alert Level System ngayon ay uh, pilot pa lang po at uh, ilang mga lalawigan lang po ang, uh, ang uh, ginagamit itong Alert Level System. Ano po? Sa katunayan nga po, ang inyong uh, Gobernador Presby ay uh, umattend ng I A T F meeting kanina. At uh, yun na nga po, ay uh, may plano na nga pong uh, ilagay uh, tayo sa Alert Level System. Pero ang nakalagay pong rekomendasyon doon ay Alert Level three. Ano po? So sabi ko po, uh, maganda na po ang sitwasyon dito sa atin at nag-i-improve na po. Ang mga tao po ay uh, mahigpit na sumusunod dito sa mga health standards na nire-require po ng I A T F. Kaya po sabi ko, uh, medyo hindi muna panahon po para malagay kami sa alert level system. Ang nangyari po ay sa fourth week pa tayo ng November na malamang ilagay.
So, uh, taliwas po kasi yung recommendation ng I A T F ng uh, Alert Level three at hihigpit pa po lalo. Kaya po nirekomenda ko na uh, mag, uh, dati na lang pong uh, community quarantine system ang gagamitin at sinabi ko na instead of G C Q ay magiging M G C Q na po tayo. Ayan, magandang balita po yan. Kaya nga po, mas maluwag na po itong uh, November one to November thirty. Pero ganun pa man po ay binibigyan po natin ng diin yung bakunahan. Kaya po yung fully vaccinated po ay may mga pribilehiyo na wala po doon sa hindi bakunado. Kaya nga po yung ilalabas nating Executive Order number thirty-seven po yan ay nakapaloob na ho doon. M G C Q na po tayo, maluwag-luwag na po, pero hindi pa rin po tayo magpapabaya. Yan po ang hinihiling ko sa inyo kasi anytime naman po, pag uh, nagkaroon ng mga super spreaders, ay baka tumaas na naman ang ating uh, attack rate at uh, yan ang mga pinagbabasihan po at mapuno yung ating mga, mga hospital na dedicated po sa COVID nineteen, ay babalik na naman po tayo sa mahirap na quarantine system. So ganyan po ang mangyayari mga kababayan. Uh, magandang balita po yun sa inyo at uh, dahil maganda naman po ang uh, pagpapatupad ng ating mga health protocols, ayan, magiging M G C Q na po tayo.
Governor, kung sakasakali daw po ba at uh, sa ilalim po tayo ng M G C Q, yung mga um, kababayan po natin na residente na alis sa met, uh, dito sa Marinduque pupunta sa kabila, may mga pagbabago daw po ba doon?
Ang pagbabago po dyan ay uh, yung pong hindi bakunado ay uh, bibigyan na natin ng konting luwag, magiging three days na po yun. At uh, pag lumagpas po sila ng three days dun sa pagtagal nila sa labas, ay doon po sila magpapa-antigen test. Ano po? Ngayon, yung fully vaccinated po, ay pwede na po silang lumabas at uh, kahit po ilang araw, ay pwede na po silang bumalik at hindi na po natin sila i-antigen. Yun po ang kagandahan. Kaya nga sinasabi ko po dito sa ating mga kababayan, magpabakuna na po kayo at kung fully vaccinated na po kayo, ay, ayan, talaga pong hindi na kayo mag-a-antigen. At saka additionally po, mga kababayan, yung ating pong mga dine-in na mga restaurants, ayan, pag uh, fully vaccinated po kayo, ay lalong kayo ang may priority at pribilehiyo. So, magpabakuna na po tayo, mga kababayan.